Hello guys! Assalamualaikum! For today's pretty video guys, ay pupunta nga pala tayo ngayon sa Kabihasnan. Charot! This video guys ay nakailang araw na pala itong hindi na i-upload at ilang araw na pala ito guys naka-standby sa aking gallery. Charot. Sa araw na yan guys ay samahan nyo nga pala kami ngayon papuntang Pagadian. Mamamangha ka talaga guys dahil nga napakaganda ng mga views dito na makikita ninyo. Actually guys, pangatlong beses ko na palang pumunta ng Pagadian. So this time ay nagmotor nga lang din kami ng aking Diyosawa. Anyway guys, ay wala nga kayong iba pang matatanaw dito kundi ang lahat-lahat ng mga madadaanan namin papunta nga roon. Sorry po sa tilaok ng manok. Kung mahilig ka naman sa pagta-travel guys, ay mahilig ka sa mga ganitong view, ay talaga namang mag stay ka dito sa video na ito guys. Okay na yan. At mag-stay ka na nga guys at panoorin mo nga kami sa aming paglalakbay. Sa mga oras na ito guys, ay naabutan na nga kami ng alas 6 ng umaga. Alam niyo ba na nakuha lang namin ang biyahe namin guys sa loob lang ng 4 na oras? Yes. Umalis nga kami ng Cotabato City guys na nasa 3 a.m. na nga ng madaling araw. Alam niyo ba guys, share ko lang sa inyo na hindi na nga pala ako nakapag-video ng madaling araw ng mga oras na yon. Dahil nga ay nakakatakot ang daan guys, sobrang dilim nga at hindi ko na naisipan na mag-video pa. Nag-focus na lang kami sa daan guys, kaya hindi ko na rin naisipan na i-video pa lahat-lahat ang aming mga nadaanan dahil super nakakatakot at for safety na rin pala yun guys. Pagkalipas nga ng mga ilang oras guys sa aming... Oh my God. Anyway, balik tayo. Hayaan na lang muna natin yung... Oh, Anyway guys, ay hayaan na lang muna natin ang mga tilaok ng manok. Wala tayong magagawa dyan.
<laughs> No.
And Sharon, napakaganda nga at sobrang namamangha ako sa mga nakikita kong view guys na sobrang napakaganda nga talaga ng nature. And sa mga hindi pa nga nakakapunta ng Pagadian, ay ito na nga guys at madadaanan nga natin dito ang tunnel nila. So let's go at samahan niyo ako. Sobrang haba nga ng aming binyahe guys. Inaantok nga ako ng mga oras na yan at syempre nung nakita ko nga itong mga view na ito ay talaga namang nagising ang ating diwa. So heto na nga guys at ipapakita ko nga sa inyo ang tunnel na ito na madadaanan nga natin papuntang Pagadian. So let's go guys. Hindi na nga namin naisipan guys na bumaba pa dahil nga nagmamadali na rin kami sa mga oras na yan at hindi na nga kami nagpa-picture na din. Ang tunnel na ito guys ay hindi naman siya kahabaan so mabilis na nga lang din kayong lumagpas dito. Ayun, at pagkalagpas nga ninyo dito guys, sobrang mamamangha din kayo dahil nga sasalubong sa inyo dito ang napakagandang view. So ang mga oras na yan, ayun na nga at naibaba ko nga ang aking paa dahil sobrang napakangalay na nga. Ang hindi mo lang talaga matitiis dito guys ay sobrang napakasakit nga ng iyong mga puwetan, pero okay nga lang din yan dahil nag-i-enjoy nga tayo sa mga natatanaw natin. Pagkalagpas nga natin ng tunnel guys, ay makikita nyo nga dito na hanggang dulo na nga ay puro na lang dagat ang matatanaw ninyo. Very napakaganda nga dito guys at talaga namang mag-heart-heart ang ating mga mata pag tayo ay dumaan dito at napakaganda nga. Naghahanap nga kami ng gasoline station sa mga oras na ito guys, pero nga sa kasamaang palad ay wala nga talaga kaming nakikitang gasoline station sa mga bandang dito. Naghahanap nga kami dito ng CR guys, so wala nga talaga kaming mahanap na pwede naming pagstopan. So ayun na nga, continue nga tayo sa aming biyahe. Alam niyo ba guys, sa mga oras na yan ay nangangalahati na nga ang aming gas. So nag-worry nga kami dahil nga sobrang haba ng aming biyahe ay wala nga kaming mahanap na gas station. Pero guys, wag ka dyan. O diba, napakaganda nga ng inyong matatanaw dito at talaga namang magigising ang inyong diwa. Sobrang napakasarap nga rin ng hangin. Medyo sanay na nga kami sa aming biyahe kasama nga ang aking Diyosawa at kami nga lang din dalawa, kaya alhamdulillah kahit papaano ay safe nga kaming nakakauwi. Ang dito na nga na area guys ay napakaganda nga at smooth nga lang din ang aming takbo. And wag nga natin kakalimutan guys na tuwing magbabiyahe tayo ay talaga namang mag-iingat Huwag natin bilisan, guys, dahil nga makakapunta rin tayo sa ating paroroonan. Kumbaga ay chill ride nga lang din, hindi ba? So, heto na nga sa hinaba-haba ng aming biyahe, ay ayun na nga, nakatayo nga tayo dito at syempre nag-stretching-stretching tayo. At dito na lang din kami nagpagas, guys, dahil nga wala nga talaga tayong nakitang gasoline station sa mga bandang area na yan. At ma-appreciate mo talaga yung mga tao dito, guys, dahil nga pag-aalis namin ay nagbilin nga rin sila ng mag-iingat nga lang din kami sa aming biyahe. So thankful nga kami dito, guys, sa may mga taong ganyan. So let's go again, guys. Biyabiyahe na naman tayo. Sa hinahaba-haba nga ng aming biyahe, guys, ay meron nga kami ditong nakasalubong na isang ngang aksidente. Heto na nga, guys, ang sinasabi ko na lagi nga tayong mag-iingat tuwing tayo ay magbabiyahe. At ang nasagap ko ngang balita dito, ayun na nga ay nakatulog nga ang driver ng pickup na ito. Nakita nga namin dito, guys, na bumangga nga ang pickup na ito sa isang bahay, kaya sana nga ay wala pong nasaktan sa insidenteng ito. Always po tayo mag-iingat, guys, dahil kung hindi nga tayo ang masasaktan ay makakaperwisyo pa tayo ng ibang tao. Dito nga, guys, ay na-traffic nga kami at hindi kami makadaan dahil nga hinihila pa nga itong pickup na ito. Sana nga hindi siya nasaktan. I mean, yung tao, guys, syempre naman. And for how many minutes, guys, ayun na nga at nagpatuloy na rin kami sa aming biyahe sa mga oras na yan. Hindi ko nga rin alam, guys, kung saang area nga ito. Pero ang alam ko lang dito ay malapit na nga kami sa aming pupuntahan. Ang mga oras na yan ay nasa alas 7 na nga ng umaga. Syempre, nakamotor nga lang din kami at madali kami nakalusot. O diba? Buyers, guys, sana po ay mag-ingat kayo ulit. And let's go, guys, to be continue sa ating lakbayan. So, ayun na nga, malapit na rin kami.
Hello guys, update. Nandito na kami. <laughs> Pagod ako gid, guys. Bali eh. Tapos na kami kumain, alhamdulillah. And magpapahinga muna ang person. Buyers muna.
<laughs> Nakita nga ako ng batang ito, guys, kaya agad nga siyang lumapit sa akin. O diba? Sobrang I miss you very much. Alhamdulillah, guys, at dumating na rin kami sa aming pupuntahan. Ito na nga ang view sa kanilang labas ng kanilang bahay. O diba, napakaganda nga dito magkape-kape. Hindi ko na nga nakuhanan pa, guys, ang aming pagdating. Kaya ayun na nga, mahaba nga ang oras namin at nagpahinga na rin kami. At ayun na nga, guys. Balik na naman kami, guys, sa aming biyahe at sa mga oras na ito ay hapon na rin. Nasa alas 2 na nga ito ang hapon, guys, at pauwi na rin kami ng Cotabato City. So take care, guys. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming munting biyahe at naisama ko kayo. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you very much for watching, guys. Pa-support po, buyers. Mwah.